Sariwang ani mula sa lokal na magsasaka, abot kayang presyo para sa bawat pamilya at serbisyong inilalapit mismo sa komunidad. Dito sa lungsod ng Tanauan, hindi mo na kailangan lumayo para sa kalidad na produkto. Sa tulong ng programang ito, mas pinadali at mas pinasulit ng pamimili. Isang programang sumusuporta sa kabuhayan ng mga magsasaka at ginagawang abot kamay ang pagkain para sa bawat pamilyang Tanaueño. Nakadaan na ito sa barangay ninyo. Ay nako Pat, alam mo ba, parang paubos na agad yung allowance ko.
Eh, magkano ba baon mo?
120 pesos per day, pero yung mga presyo ngayon parang gustong parusahan talaga yung wallet ko.
Alam mo, sa totoo ka dyan, 90 pesos na agad, ulam at kanin. Tapos 50 pesos, 15 pesos tubig. Talagang matitira na lang talaga sa ating feelings na lang talaga.
Ay nako, yung mga presyo ngayon parang may mga sariling pride talaga.
Alam mo, totoo yan. Parang imported yung atake na ng mga presyohan ngayon.
Kaya nga, eh, alam mo, sa mga pamilya talaga, hindi sasapat yung mga kinikita nila sa pangtusto sa araw-araw.
Alam mo, sa totoo lang, eh, pero alam mo ba, may mga programa nang sinusubukan para dyan. Yung talagang mas makakamura tayo at mas magaan naman sa bulsa.
Totoo ba?
Ganun, yes.
We, ano yun? Saan yun, Pat?
Alam mo ba yung Kadiwa?
Kadiwa? Yun ba yung tinda-tinda?
Alam mo, hindi lang yung basta tindahan na. Ito ay tulay para mula sa bukid hanggang sa ating mga pagtulay para sa mas murang bilihin at para din sa makatarungang kita ng mga magsasaka.
Totoo ba? Saan yan?
Yes! Ah, sige, tara na. Para naman makatipid na as. Kaya naman mga pasahero, samahan nyo kami ni MJ para naman alamin kung paano ba gumana ang programang Kadiwa. Kung bakit nga ba bidang-bida ito sa panahon ng mga mahal na bilihin. So ayan mga pasaheros, nakakapit na ba kayo? Kumapit na kayo na mahigpit. Dito lang yan sa Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada.
Ang Kadiwa ay isang programa ng gobyerno na naglalayong magdala ng sariwa at abot-kaya mga produkto diretso sa bawat pamilyang Tanaueño. Ang programang Kadiwa ay unang inilunsad sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Isang programa na naglalayong tulungan ang mga magsasaka at bigyan ng mga mamimili ng direktang akses sa abot-kamay na produktong pagkain. Sa Kadiwa, makakabili ka ng mga lokal na gulay, prutas, isda, at iba pang pangunahing pangangailangan ng hindi kailangan lumayo o gumastos ng malaki. Ito ay suporta sa ating mga lokal na magsasaka at mangingisda na siyang nagbibigay buhay sa ating komunidad. Sa pamamagitan din ng programang ito, nagiging mas madali ang akses sa masustansyang pagkain para sa lahat, lalo na sa panahon ng krisis at pandemya. Saan na kaya si Pat?
Bili na kayo!
Kasama, ano yun?
Murang-mura, fresh na fresh, sariwang-sariwang mga gulay. Bili na!
Hoy, ang ingay mo! Ano yan?
Ayan mga pasahero, andito tayo ngayon sa Kadiwa Mobile. Kung naghahanap naman kayo ng fresh, mura at swak na swak sa budget, di ba?
Grabe, Pat. Ang daming pagpipilian. May mga prutas, may mga gulay, tsaka yung mga dahon, yung mga pangsahog na yan, di ba? Grabe, sulit na sulit.
Alam mo, sinabi mo ba? Pero alam mo ba ang kagandahan dito? Nasusuportahan natin yung mga lokal na magsasaka, di ba? Na nasusuportahan na nga natin, nakakatipid pa tayo.
Grabe, tsaka alam mo ba, mobile pa, so hinahatid talaga sa mga Tanaueño ang mga gantong klaseng bilihin, di ba?
Diba? Kaya naman mga pasaheros, kung naghahanap kayo ng mura at swak na swak sa inyong mga budget, subukan nyo na ang Kadiwa Mobile, di ba? Nakakatipid na tayo. Syempre, nasusuportahan pa natin ang mga ating mga lokal na magsasaka.
Tsaka iba talaga dito sa lungsod ng Tanauan, talagang hinahatid ang ganitong klaseng serbisyo para sa mga mamamayan at of course, sa mga pamilyang gustong makatipid sa kanilang pang-araw-araw na tustusin.
Alam mo, ang dami pang sinasabi. Ano pang iniintay mo? Bumili ka na lang kaya.
Ah, sige, pabila ko ng isang ampalaya, isa, lahat yan.
Ano gusto mo? Okay, palaya. Ala,
<laughs> Mula sa inisyatibo ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang City Agriculturist Office at Department of Agriculture, umaarangkada na ang Kadiwa Mobile na siyang naglalapit ng sariwang ani at lokal na produkto para sa bawat barangay. Ang nasabing mobile ay inilunsad itong nakaraang Pebrero at nakabisita na sa humigit kumulang 10 barangay sa lungsod ng Tanauan. Ang kinikita ng Kadiwa ay napupunta sa association ng mga magsasaka na miyembro dito sa lungsod ng Tanauan. Ang ating city government din sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes ay namamahagi ng mga seeds at fertilizers sa ating mga magsasaka upang mapangalagaan at patuloy na maging healthy ang mga tanim ng ating mga Tanaueñong magsasaka.
Nandito po tayo ngayon kasama si Doktora Dalawampu ng City Health Office, kasama po rin ang mga halal ng konsehal, kung saan tumanggap po tayo galing sa opisina ng Pangulo na isang patient transport vehicle. At ito po ay sa tulong din ni Congresswoman Maitet Collantes at ni Attorney King Collantes, ang ating Congressman-elect. Sa mahal na Pangulo po natin, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa mga kababayan namin sa Tanauan. At sa inyo po, mga kababayan, ito'y dagdag na naman pagsisilbi natin para ang ating mga kababayan sa oras ng kagipitan ay may magagamit na sasakyan. Muli po, ito ang inyong lingkod, si Sonny Perez Collantes, ang City Mayor ng Lungsod ng Tanauan. Saksi ko po ang mga kasama, hinding-hindi ko po kayo pababayaan. Tanauan as one, walang maiiwan.
Tanaueños, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov PH app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng national ID, direct access sa GSIS, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, BIR at PRC. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, eBPLS, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacañang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report. Para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno, nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov PH App. Serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov PH na.
So ma'am, itong Kadiwa, grabe, ang dami pala talagang tumatangkilik nito sa bawat barangay.
Opo.
Kanina nakita natin, binubuksan pa lang yung Kadiwa Mobile, ay talaga namang dinumog na tayo. Ma'am, paano po ulit binuhay ng City of Tanauan ang Kadiwa?
So, nag-umpisa po yun dahil nakikita po namin na yung mga farmers ay nahihirapang magbenta ng kani-kanilang mga produce. Ano po? So, bilang tulong po ng pamahalaang lungsod ng Tanauan, ay ito po ay aming inumpisahan muli. Kami po ay nagsangguni sa Department of Agriculture para kami po ay matulungan na maibaba po ang proyektong ito dito sa ating lungsod.
Ah, okay po. So ma'am, 'di ba, we have 48 barangays in the City of Tanauan.
Yes po.
Yung lahat po ba ng 48 barangays na yon ay kasali or nagpa-participate dito sa Kadiwa project na ito?
Okay po. So, unang-una po kami po ay nag-launch this February 2025. So far po, ang aming pong naikutan since February is mga iilang barangays pa lang po. Although lahat po ng 48 barangays ay talagang kailangan po naming ikutan dahil ito po ay instruction din po ng ating pamahalaang lungsod ng Tanauan. Unang-una po dito po sa atin sa Kadiwa ay napakamura po ng ating mga binebenta. Dahil po sa ating merkado, halos ang diferensya po ng ating presyo ay nasa 15 pesos hanggang 20 pesos po. Ganun po siya kalaki.
Ah, so sobrang laki talaga ng mura.
Yes po. Yes po. Ganun pong kalaki. Tapos po, pag halimbawang medyo madami po yung harvest ng farmers natin, po pwede po nating maibigay pa ng mas mura po sa ating mga kababayan.
Ma'am, yung pinanggagalingan ng produkto ay farmers lang talaga ng City of Tanauan?
Yes po, exclusively po para sa ating mga magsasaka lamang ng Tanauan.
Grabe ma'am yung pagtangkilik ng mga Tanaueño dito sa Kadiwa.
Yes po.
Ano po kaya sa tingin nyo ang naging ambag nito sa pagpapalago ng sektor ng agrikultura dito mismo sa lungsod ng Tanauan?
Ayun. Mas naengganyo po sila, sir, magtanim, magparami ng kanilang mga ani dahil alam po nila na ang kanila pong aanihin ay may siguradong merkado. So, yun po.
So sa ngayon ma'am, since September kayo nagsimula ng February this year, last year.
February po. February. This year po.
Ah, February this year, ilan po yung naikot na mobile sa bawat sulok o bawat parte ng lungsod?
Apo. Sa ngayon po, sir, ay iisa pa lang. So, ito pa lang po.
Iisa pa lang po.
Although, kahit iisa pa lang naman siya, very overwhelming po yung naging parang launching po ng aming Kadiwa kasi hindi naman po kami nawawala ng parang dumog sa isang barangay at sa isang subdivision po na aming pinupuntahan.
Ma'am, may specific places ba kayo sa barangay kung saan kayo mag-o-open itong Kadiwa? Like for example, gymnasium, barangay hall, meron po ba or kahit saan po sa barangay?
Opo. Actually, kami po ay kahit saan. Kung saan po kami ilagay ng mga kapitan. Ready po kami. Una po naming pinuntahan ay yung mga subdivisions po natin dito sa ating lungsod. So, doon po kami ipinupwesto sa kanilang clubhouse. Yung iba naman po ay doon sa my gate para po lahat ng tao ay bungad, makita po agad.
Ay, makita agad.
Mother, anong binibili nyo ngayon?
Talong,
Talo, ano po, saan niyo po gagamitin ang mga gulay na yan? Ano po lulutuin niyo?
pamprito, panggisa,
Yan. Akala ko kasi mag-ano kayo, magsisinigang.
kalabasa, oo, panggulang lang.
Ayan, kalabasa.
Murang gulay, murang sariwang mga gulay.
Ay, ano po kayang kagandahan po na nagkaroon po tayo ng programang ganito katulad po ng Kadiwa po? Para po sa inyo.
Tipid.
Mula sa bukid hanggang sa hapag, ang Kadiwa ay tulay sa mas sariwa at mas abot kayang bilihin. Ngayong araw, nakita natin ang lakas ng koneksyon ng mga mamimili at magsasaka, ng komunidad at ng agrikultura. Dahil sa bawat gulay na binili, sa bawat lokal na produkto na sinuportahan, may magsasakang nakangiti, may pamilyang nakakakain, at may kinabukasang nabubuksan. Sa bawat hakbang na may pagmamahal, may bayang umaangat tulad ng lungsod ng Tanauan.
Alam mo, MJ, tuwang-tuwa talaga ako sa programang ito na Kadiwa kasi alam naman natin na ang pagkain talaga ang pangunahing pangangailangan ng mga tao. Kaya talagang nung nakaalam ako na parang, ay, may mura palang bilihin na proyekto pa ng gobyerno, ay, nakakatuwa talaga.
Tuwan-tuwa nga yung ating mga kabarangay dito sa Hanopol kasi nakakatipid talaga sila at talaga namang sakto yung kanilang dalang pera para makabili ng napakaraming gulay dito. Kasi ang hanap ngayon ng mga tao talaga, mura.
Tsaka fresh.
Tsaka fresh.
Diba? Hindi lang basta-basta ito, hindi lang basta mura, pero fresh na fresh din. Kaya nako mga pasaheros, kung ako sa inyo, pag may Kadiwa talaga na mobile na pupunta sa mga barangay nyo, ay nako, dayuhin nyo na, sinsayin nyo na, talagang bumili na kayo ng napakarami para may stock kayo.
Dayuhin. Tsaka para healthy din, di ba?
Yes, healthy living ang mga atake natin.
At dito na nga natatapos ang ating pag-arangkada ngayong araw.
Mga pasaheros, samahan niyo muli kaming tumikim, tumuklas, at maglakbay sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na!
Ay, siya na muna kayo at ako'y gagarahin na muna. Muli ako si MJ Mendoza Molino.
Ako naman, si Pat Di Mayuga.
At ako naman po si Charo Maririquiso mula sa City Agriculture Office.
Abangan muli at pumara para sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada!
Pagyamanin at pangalagaan. Salamat mga ninuno, mga kapatid katribo, sama-sama at magdiwang tayo. Salamat mga ninuno, mga kapatid katribo, sama-sama at magdiwang tayo.
Sama-sama at magdiwang tayo. Sama-sama at magdiwang tayo.